Hi! For today's ulam, nagluto ako ng spicy adobong isaw ng baboy.
Tara, samahan niyo akong magluto.
Bale, ang una kong ginawa ay pinalambot ko muna itong isaw ng baboy. Syempre, behind the scene, nalinisan ko na ito at nahugasan ng mabuti.
Para mas maging malasa ang ating isaw ng baboy, sinamahan ko ito ng dahon ng sibuyas, bawang, pulang sibuyas, buong paminta, asin, at ang tubig na pangsabaw na galing sa gripo. Bale, inabot din ako ng 2 oras sa pagpapalambot nito.
Kaya naman, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Agad-agad na ako nagpainit ng ating kawali. Naglagay na ako ng mantika. At nung mainit na ito, ginisa ko na yung ating sibuyas at bawang. Isinabay ko na rin itong ating siling red. Hinalo-halo ko lang for about 5 minutes. Pagkatapos ay sinunod ko nang inilagay itong ating pinalambot na isaw ng baboy. Naglagay na ako agad ng dinurog na paminta at isinabay ko na itong ating dahon ng laurel.
Hinalo-halo ko lang ito ng walang tigil for about 5 to 8 minutes. Pagkatapos ay tsaka ko naman inilagay yung ating pampalasa na soy sauce at oyster sauce. Hinalo-halo ko lang for a few minutes bago ko inilagay yung ating sabaw na galing sa pinagpakuluan ng ating isaw ng baboy. Pagkatapos ko itong haluin ay hinayaan ko lang mag-simmer for 10 minutes na walang takip. After 10 minutes, naglagay na ako ng 1/2 tablespoon na white sugar.
Pagkatapos haluin ay sinunod ko namang inilagay itong ating suka. Hinayaan ko munang kumulo for 3 minutes bago ko ito hinalo.
Ayan, luto na! Don't forget to follow me for more recipes. Bye!